Magandang gabi sa inyong lahat. Ito, nagbabalik tayo dito sa Papaya, dito sa Batangas. Ito pa rin sa pier, sa dating pinakawalan natin, sa pinaghulihan ng Kulapo. Ngayon, sana makahuli kami ng mga panibagong isda, kahit ano, pwede. Basta isda, kahit kaunti o marami, basta meron na bonus na yun, ang mahalaga, nakapanguli ulit tayo dito sa Papaya. Kung nga pala, kasama ko si Kabatang Ryan. Kami lang dalawa.
Ah.
Yan, siya yung naghahawak ng video. Tapos shoutout nga pala kay ano ay kay Mike. Mike Montealegre kasi gusto niya sumama kanina, kaya lang eh, may gagawin. Tapos sa sa kasamang palad nga pala eh, pumanaw na yung ating ano isang kabatang na si Jimmy Escalona. Ayun, uh, rest in peace kabatang Jimmy. Sana ano uh, maging magaan, maging malaya ka na diyan kung nasan ka man ngayon.
Gabayan po kami sa pangangawil.
Ayun, gabay pa kami sa pangawin. Maraming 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 salamat sa magandang pagsama natin ano. Yun lang kabatang at enjoy pa rin. Tuloy ang buhay. And God bless. Thank you.
Magandang gabi, nakahuli na si Kabatang Raniel, oh. Kalalapag lang. Walang niyang taon. Inunahan agad ako. Inunahan agad ako. O, isda yan. Wala po. Ay siya.
Ay, ito.
Talingan.
Ay, laki.
Oh.
Kakalabas lang ko na rin, oh.
Paano ba kalaki?
Laki.
Ay, malaki nga. Tapat mo daw kamay ba?
Oh.
Ayun, oh. Oh, laki.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
<laughs> Laki ng tinapay.
First cut.
Laki talingan, oh.
<laughs> Nakain pa chicharon.
Sarap ihaw niyan.
Alright.
Sayaw eh, sayaw. Araw po ng Sabado. Ah, ayan. Ngayon lang huli na sundan. Nandito huli kami dito sa may pinaghuli ako po ng malaking kulapo. Ari, malaki din ho. Pero mas malaking kulapo ko niyan. Yan.
Ah.
First catch ulit. Para nung nakaraan, first catch siya.
Malaki-laki are.
Malaki. Yan, lampain po namin yung galunggong ulit.
Galunggong, galunggong. Ang nakadali ay Daiwa.
Ay, baba.
Daiwa. two thousand series.
Tapos, oh, kaya.
Kaya.
Amazing.
Kasi ito na. Wala pa. First cut.
Kaya ako dito. Okay na, kabatang. Magandang gabi.
Alright. Ang gabi sa inyo lahat.
Ang chicharon mo, nalabog na yun. Nalabog na chicharon.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Ah, ako na ako. Hindi pa Daniel. Yan, papain mo na siya. Mamaya na ulit mga kabatang. Scatter muna uli. <laughs>
Alright.
Mga kabatang, nakahuli na naman.
Yan.
Baka, wag mong ano yan.
Sabi lang.
Oo.
<laughs>
Paluin mo sa ulo. Ayan ang tinatawag na ano, isa, yung matinik.
Bilang.
Hindi isang bilang pa yan. Isa. Parang malaki na.
Yan, ako, huwag mo lalamasin yan.
Guys, two zero na. Alam nyo ba, nagpunta lang siya dito para mag-scatter. Ako mga well.
O, tapos, ang gawin mo dyan, lamasin mo tagiliran.
<laughs> Hmm.
Ano tawag din eh?
Sambilang nga.
Bilang are. Ito yung hitong dagat.
Oh, sambilang. Putol na rin, putol.
Hindi, huwag mo, huwag mo putulin. Ano ba?
Putol na rin, hindi na kayang kunin sa loob.
Okay na. Sige na, kabatang. Okay na. Ako naman, mag-scatter pa nga ako. Yan na, kabatang. Oh. Okay na. Ito ay papatayin na.
Putulin na lang, putol.
Okay, sige na.
Ah, huli na yata si Kabatang Ryan, sabay kami.
Parang higit na nakaraan.
Okay. Oo nga, malaki yan. Wala po. Alright. Sunod-sunod ho ang aming huli. Magandang gabi ho sa inyo lahat. Sigurado ho ari malaki. Eh, Kabatang Ryan. Tingnan ho natin. Baka maputol, dahan-dahan. Eh.
Hindi ko na malalabasan na rin.
Eh, kaya yan. Hintayin ho natin. At sigurado ari malaki na naman. Oh, laki kuya. Sige, yan na. Ano yan? Oh, laki. Wala po na naman. Yan ang mahigit isang kilo. Oh, pagkaalaki ho, tingnan nyo. Oh, malaki pa ho sa tsinelas ko. Pagkakalaki na naman ho, ang huli ni Kabatang Ryan.
Sabi ko sa iyo. <laughs> Ulit na naman.
<laughs> Ulit na naman, oh.
Ulit na naman, boy.
Tingnan nyo ho, pagkakalaki. Malaki pa ho sa kamay ko, sa paa ng kuya ko. Hmm. Wag lang madadali, oh. Pagkakalaki ho na rin.
Oo, oh, laki.
Grabe. Apar mo na, Kabatang Ryan!
Ay, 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 ay.
Apar mo na, Kabatang Ryan! Woohoo! Oh, apar mo na!
<laughs> Laki.
Yes! Ang laki na naman ho nito.
Ito na naman ang nakahuli.
Oo nga, kaswerte mo na, oh.
Ah, kawil na nakahuli ng kulapo sa ulitan.
Anong kawil yan? Anong setup yan?
Ah, ito ay ano lang, ah, ang line ko ay twelve pounds lang.
Mm-hmm.
Ang labas ko po ay ang aking ginawang tawag ay ano, fifteen.
It's a... Eh, oh.
Ang nakahuli po ay, ano ba rin binili ko sa iyo? Ryobi.
Sisir.
Oh, si Sierra Red, three thousand series.
Yan, sisir. Yan.
Tapos, ang gamit ko lang po na rod ay Sougayi, Sougayi lang, pero solid siya.
Ayun. Pero solid yan yan.
Solid siya.
Alright.
Ang laki mo, boy.
Laki na naman, ah. Parehong huli ko. I-reveal ko naman sa inyo. Ilalapit ko.
Ayun na eh.
Papakita mo ang huli ko.
Oh.
Ayan yung huli ko. Para ho naging butete lang. O, sa liit, oh.
Eh, ulo lang.
Ulo lang ng isda ang huli niya. <laughs> Pang-apat na huli po yan.
<laughs> Kain, lamon.
Okay. Ang laki ho nito, oh. Malaki pa ho sa aking tsinelas. Sus ko po, oh. Ang paa ko po ay Gis. Ito po ay mas malaki, oh. Grabing laki naman. Talaga. Kaya pala hindi na imek. Eh.
Hmm. Ah. Laki.
Ano rin?
Laki.
Kailangan basahan dito.
Ah. Yeah, basahan.
Hindi kinano na.
Hindi, hawa, hindi ho kayang hawakan sa sobrang laki.
Para madukot.
Ari din kuya, ari nga yung bulinggit. Ari maliit na oh.
Yes, lang.
Yan, ari pinaana ho, pasensya na kayo at pagkakalaki talaga.
Basta
Masasabi mo kabatang Ryan talaga.
Kaya,
Laki oh.
nga nga. Layo ah.
Ayos. Kuha na.
Kaya, bipitin pa. Milak naman niya.
Laki. Aray ko. Ang laki ho eh oh. Talagang nang lalaban.
Ay, sa kabila.
Tanggal na eh.
Di ba? Nasa bibig pa. Suot na suot.
Laban sila eh oh. Yan ho, dentista. Ang laki ah. Kasya kamay mo eh. Tagas ng ano.
Hmm, tagal mo na sa balikan.
<laughs> Eh pala naman tong maliit ko.
Alis kasi ng hasang natin.
Huli pa tuloy. Teka, putulin muna natin kuya. Kuya, magsalita ka. Galingan mo.
Ano mga kabatang? Sisilid na. Sisilid na.
<laughs> Laki ah.
Laki, dito.
Maliit. Ah, ano, yabang ah. Alright, oh. Oh, ito na pa. Bali, ano na, apat na. Okay na kuya.
Harap pa
Pare, maliit.
Nag-opera.
Ari, oh, ay gusto namin pakawalan. Yung problema, isagad eh, oh.
Wala, sagad.
Mamamatay lang din naman.
Sayang, nakawala.
Pero ari malaki-laki na ah. Mukha lang maliit. Oo, oh, isagad din. Hindi na talaga kaya.
Hindi natin sukat.
Wala na, talagang duguan na din. Hmm.
Ayan o, ay mag-oopera ng manok. <laughs> Isda. Ano, wala na, wala na talaga. Hindi kaya, patay na. Oh, sabit na. Ano, bago sima na? Kaya pa.
Wala na. Wala na hasa.
Patay na talaga. Ayun, patay na, patay na talaga. Okay. Sige, ayos na yan. Alright. Batang Ryan.
<laughs> Ano? <laughs> Wala.
Alright.
Magandang gabi mga kabatang. Ah, pagkain reveal ulit. Yan. Malalagyan kami tinapay. Kaming cheese. Diyan lang namin binili sa labasan. Cheese. Tama ka na rin. Are, may pagkain ulit ng bata. Pagkain yata mo, baka lahat na rin.
Hmm.
Yan. Hello, basta puro ano, tinapay, chichirya. Yan. Ito, may pinapapa ako dito, Nibs. Bata eh. Mga masira ipin. Pangaba. Ito. Ang makunat. Hindi, malutong. Chicharon. Yan. Bekenemen. Sponsor chicharon. Pangaba, yun. Ilang ang dala namin. Tapos yung pain namin isang galunggong uli na ganyan kalaki. At isang galunggong na ganyan kalaki. Tapos, may apat na kami huli. Yung isa ay isang bilang, matinik yun, yung bigat na yung tagin eh, bitong dagat. Tapos, isang talingan, isang tuktuke. Siyempre, yung pinakamalaki. Wala ko. Nandito sa loob na tunay namin ito. Wala mga kabata. Ay, apakaangas! Buhay pa! Mahal po ang kilo niya, three fifty po ang kilo niya. Eh, baka ito yung mga isang kilo, three fifty na. Matik na. Kaso, pang-ulam namin yan, hindi namin pambenta. Kasi hindi namin ugali magbenta. Ulam lang. Ah, bukas, lulutuin ni Kabatang yan na uh, pesa naman. Kasi noong nakaraan, sa sahur, eh, pesa naman ngayon, may pa naman. Para mas okay, may pangtanghalian na bukas. Okay mga kabataan, ingat lahat. Sana makahuli pa maaga pa. Kabatang Daniel, dagdag yung huli. Kabatang Ryan, dagdag rin. Mas malaki pa. Para sa may nanghihingi kasi sana makahuli.
Sige.
Pero kung birthday kasi ng tropa namin si Kabatang Lele, pare.
Birthday, birthday ng tropa.
Sana makahuli pa para meron tayo sa paregalo isda. Kahit yun na lang ang regalo ko na yan. Okay mga kabatang, God bless.
Twelve o'clock midnight.
Guys, ah, uh, ito nakahiga ako ngayon dito sa may pier, pinakadulo. Ito yung mga kawil namin na yun. Oh. Yan, nakaabang pa rin. Yan. Ang, ayan, oh.
Ayun, nalipad yung plastic kaya uh, hinabol niya. <laughs> Medyo, medyo malakas kasi hangin dito.
Sayang chicharo.
Tapos kanina, ang bibilis ng ano, ang bilis ng dawi namin, talagang huli agad. Kabababa lang namin ng kawil, huli agad. Ngayon, isang oras na kami. Ang last huli pa namin alas nuwebe, eh, alas diyes na. Kaya medyo,
Nakahuli pa na, nakahuli pa ng buwang, pinamain.
ayun, nakahuli pa pala ako ng maliit. Ganito lang kaliit, yan, ganyan. Pinain ko, muang, eh, baka makakahuli ng malaki. Pero hanggang ngayon, wala pa rin talaga. Waiting pa rin kami. Kota na naman tayo at malaki naman nahuli ni Kabatang Ryan.
Ay, napakaangas.
Yung aking baling apat pwedeng lunukin nun. Sobrang laki nung kulapo. Siyempre, ang siguradong recipe natin bukas, ano, uh, pesa. Pesang mga isdang sariwa.
Sinong bida na naman ngayon?
Ayan, bida na naman si Kabatang Ryan. Kasi da dati kasi sabi niya, yun niya sa spot na to.
Di ba tapos ang laban na?
Kasi lagi-lagi zero. <laughs> Lagi kasi zero siya. Eh ngayon, dalawang beses na siya nakakahuli ng mangilo. O mas mala parang ano, parang parehas lang pero mas malakas lumaban tong isang to. Ah, laban siya talaga eh, kaya mas maganda yung huli niya ngayon. Parehas ang size, parang nagpaparehas. Hindi kasi namin nakilo yung dati.
Ano ba, kumbaga may diferensya ka piraso konti lang.
Yun, kung may diferensya nga naman, eh, kapiraso lang. Malaki rin to. Sarap ng ulo sigurado nito bukas. Tanghalian, pesa. Sana madagdagan na na, guys.
Tanghalian, nandito ako tanghalian.
Yeah.
Ay, di pala. Tira mo na lang ako.
Okay, so nakatulog na si Kabatang Ryan and kaya lang natin ang pagod yan eh. Pagod sa trabaho. Waiting lang kami. Kumbaga, tulog na lang ng reel. Ang aming pakiramdam wala kasi kaming maiiwan. Yung mga na yun. Tulog na tulog. Kaya lang natin ang pagod yan eh. Tapos, ano rin naman na uh, midnight na. Maya maya punta rin kami. Yan, eh. Waiting lang kami. Last, last cast. Ang aming cast eh. Kumbaga, eh, bait and wait. Yan. Last na yan. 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 Patay ko na yung cellphone ko para wala na ilaw sa mukha niya. <laughs>
Yon, what's up mga kabatang? Ah, ngayon ay ako ang inutusan ni Kabatang Raniel na magluto ng huli nila ng Kabatang Ryan. Ito, kulapo. At itong talingan. Sa ito pa. Ay, yan. Ipiprito muna natin. Ah, tapos, hahatiin muna bago iprito. Ito ang big kulapo. Wow, sarap! Kulapo. Okay, hatiin ko muna. Tapos, Hatiin muna natin sa apat. Tapos bago ko iprito. Oh, tigas. Ayan. So yun. So yun mga kabatang, ah, nahati na natin ang marble uh, kulapo. Hindi ko alam sa English to eh. Marble grouper. Yan. So yun, ah, uh, maglagay na tayo ng mantika para iprito. Magpapainit na tayo ng kawali. Up, namatay. Ulit. Yan, nabuhay. Yan. Palpak! Siya nalagay ng mantika. Papainitan lang muna. Ah, papainitan lang muna. Tapos, mamaya sasalang na natin ang ating mga huli. Yan. Ayos na. Pakita ko na lang mamaya kung paano iprito. Yun mga kabatang, ah, naisalang na natin ang kawali at mantika ngayon mainit na. Pipirito muna natin ang ating kulapo. Yan. Ang luto nga pala gagawin natin ay pesa. Lulutuin muna para hindi madurog. Piprito muna natin. Ah, tingnan muna natin itong ulo. Tapos, buntot.
Kasi wala naman akong nakuha eh. Kaya.
Yun, what's up mga kabatang? Uh, ngayon ay naprito na po natin itong mga huli ni Kabatang Raniel at Kabatang Ryan. Ngayon naman po ay ipepesa na natin. Ito po. Ah, ito po yung mga gagamitin. Pechay. Yan. Tapos ito, nakaready na po yung sabaw. Pakukuluan na lang po. Yun, ngayon po ay nakasalang ng mga pampesa natin. Ah. Ito po ang rekado niya. Ah, may kamatis, luya, sabaw. Tapos ito pong ating pechay. Yan. Pag kumulo na po, uh, isasalang na po natin itong huling isda. Yan. Uh, pakita na lang po mamaya pag kumukulo na at luto na. Maraming maraming salamat po mga kabatang. Ngayon ay kumukulo na. Ilalagay na natin itong mga huli nilang isda. At pagkakulo niyan mamaya ulit, uh, ilalagay na natin itong pechay. Pero bago bago lahat, ito muna. Lagyan muna natin ng pampalasa. Magic sarap, baka naman. Okay po, ah... Uh, mamaya po ay papakita na natin ang finished product. Pagluto na. Thank you po, kabatang. Okay lang sa ito.
So yun mga kabatang, ah, luto na ang ating kulapong pesa. Tikman muna natin. Ayos na din. Ang aking luto. Masarap. Ah, ayan, pahanguin na natin. Ulo. Wow, sarap. Uh, buntot. Yung aming. Ngayon po ay lalagyan na natin ng sabaw at gulay. Ayan. Ito na po ang finished product ng ating kulapong pesa at yung mga ibang huling isda.